Men, meron ako nakita sa C R. Merong lumalabas dito mga preso.
Sino?
Yung grupo ng Labong. Nakabihis ng pang-alis. At palabas sila dito sa loob ng kulungan.
Tama ang hinala ko, Tanggol. Sila nga naglalabas-pasok dito sa loob ng kulungan. Palagay ko sila ang inuutusan ni Chief Espinas at ni Balatukan na maglabas-pasok dito.
Bakit? Saan sila pupunta?
Alam mo na, nagtatrabaho sa labas.
Oh, alam niyo nang gagawin niyo, ha? Isarado niyo yung gate para wala makapasok ng jail guard. At wala makapagpigil sa gagawin natin.
Yun ang mas nakakatakot na tao, yung mga tahimik. Kasi hindi mo alam kung anong tumatakbo sa utak nila. Kapag napuno si Tanggol, hindi magtatagal yan doon sa mundo. Mababaon niya ng buhay sa lupa.
F P J's Batang Quiapo.